Hello! Ako si Isabella Ocampo. Nanonood kayo ng MedTalk at Health Talk sa CNN Philippines. Nandito kami para sa bumuo ng mas healthy na future para sa inyo. Alam mo ba na higit sa 5 million ang namamatay taon-taon dahil sa kidney stone at gallstone? Huwag mag-alala dahil naimbento ng mga Japanese expert ang Golden Nepro na tumutunaw sa sakit sa bato at sakit sa apdo upang mapabuti ang malusog na pag-function ng bato at apdo sa araw-araw. Sinusuportahan ng Golden Nepro ang iyong mga bato at apdo gamit ang makapangyarihang mga halamang gamot at 90% na natural na katas. Ang Kidney and Gall Cleanse supplement na ito ay espesyal na ginawa mula sa Japan. At ang Golden Nepro ay nasa top 1 sa pinakamahusay na supplement na napapagaling ang kidney stone at gallstone sa loob ng 10 magkakasunod na taon. Ang bato sa kidney at gallstone ay maaaring humarang sa mga ureter na nagiging sanhi ng pag-build up ng ihi na humahantong sa kidney failure at cancer sa gallbladder na mas malalang kaso. Ang Golden Nepro ay tumutulong na itaguyod ang pang-araw-araw na kalusugan sa regular na paggamit at bawasan ang laki ng mga bato, humigit kumulang 4 mm o 5 mm. Tiyak na ang Golden Nepro ang pinakaligtas na panggamot para maalis ang mga bato na hindi gaanong masakit. Mayroong ilang mga produkto sa merkado, ngunit ang Golden Nepro ay lubos na inirekomenda ng mga nangungunang eksperto at 10 prestihiyosong sentrong medikal sa Japan. Gamitin natin ang Golden Nepro para gamutin ang mga batong nawala at para mabawasan ang mga kapansin-pansing resulta pagkatapos ng 3 linggong paggamit. Sa halip na masakit at mamahaling paggamot tulad ng mga operasyon, sa Pilipinas, 2 milyong pasyente ang pumipili ng Golden Nepro upang alisin ang mga kidney stone at gallstone sa halip ng mga operasyon. Huwag hayaang maapektuhan ng kidney stone at gallstone ang buhay mo. Napag-alaman ng mga medikal na survey mula sa Manila Medical Center na mahigit 95% ng mga pasyente ang matagumpay na naalis ang kanilang kidney stone at gallstone pagkatapos gumamit ng Golden Nepro sa loob ng isang buwan. Hindi na kailangang sabihin na ang paggamot ng Golden Nepro ay hindi lamang mas matipid, ngunit mas epektibo rin kaysa sa paggamot sa pamamagitan ng mga operasyon. Nanganganib kang maulit kahit na maoperahan ka na. Habang tinitiyak naman ng Golden Nepro sa matagumpay na ligtas mong paggamot ang iyong kidney stone at gallstone nang walang mga side effect.